Former Presidents Erap, FVR, and GMA with Mike Enriquez, Howie Severino. This is Isang Tanong Special.
Mula sa GMA Network, narito si Mike Enriquez at si Howie Tagahawi.
Magandang araw po sa inyo, mga kapuso. Ako po si Mike Enriquez.
At ako naman po si Howie Tagahawi. At kayo po ay nanonood ng Isang Talong.
At atin po ngayong kakapanayamin ang tatlong naging pangulo ng ating bansa. Mga importanteng mga katanungan po ang ating itatanong, mga kapuso.
Makakasama po natin si Herap, Fidel Tabaco at Gloria Labandera.
Dito lamang po sa Isang Talong. Ako na po ang unang magtatanong. Magandang araw po sa inyo, dating Pangulong Fidel Tabaco. Excuse me po. <laughs> Well, first of all, thank you very much. Mabuhay para sa Philippines 2000. Okay. Ang aking pong mga katanungan at katanungan po ng sambayanang Pilipino. Ito po ay nung kayo po ay tumalon nung EDSA 2, ay EDSA 1 po. Excuse me po uli. Ilang feet po ang inyong tinalon? Alam mo, sa totoo lang, hindi ko alam. Kasi sobrang tuwa ko, ay muntik ko nang maabot ang langit. At ang ating pong reaktor, mga kapuso, walang iba kung hindi si Ray Lagkit.
Bato pa sa langit? Ang alam ko, hindi mo naabot ang langit niya. Maraming salamat, Kapusong Mike. Kasama po natin si Paring Herap. Magandang araw po, Paring Herap. Magandang araw naman sa inyo, Paring Howie Tagawi. Ito po ang aking katanungan. Sino po talaga ang binoto mo noong Vice President nung eleksyon? Alam mo, sa totoo lang, hindi ako nag-review nung eleksyon. Kaya nag-skip ako. Kaya akala ko kasi, hindi kasi katulad noon. Ngayon, multiple choice. Dati, susulat yung pangalan. Pwede kang manghula.
Ayan po, mga kapuso, at ang ating pong huling kakapanayamin ay walang iba kung hindi si Gloria Labandera. Magandang araw po sa inyo. Alam nyo, good morning din, no? Thank you. Ito po ang aking katanungan. May nabalita po na kayo raw po ay kakambal ni Nora Aunor. Totoo po ba ito? <laughs> Ay, sandali lang, Mike, no? Sa totoo lang, no? Noranian talaga ako. And take note, hindi ko siya kakambal, no? Kamukha niya ako. Kasi alam mo, para sa kanya, walang himala. Pero para sa akin, ako ang naghimala, no?
At ang ating pong reactor, mga kapuso, walang iba kung hindi si Bebang. Ako nga pala si Bebang. Vilmanian ako! Vilmanian ako! Mga kapuso, bago po magkagulo dito at magkabatuhan ng talong, ako po ay magpapaalam na. Ako po si Mike Enriquez.
At ako naman, si Howie <laughs> Howie Tagahawi.
Dito lang po sa Isang Talong,
ang inyong kapusong totoo. Alright. <laughs>
Galing ni Pocholo!
Hirap nun, ha?
Galing mo.
Nice to have you on the show, Pocholo.
Are ko, nakakakuryente ka rin, ha?
How long have you been doing this?
I've been doing, actually, what I did is not stand-up comedy or anything that you saw on TV. It's actually voice acting.
Yes.
The art of voice acting.
Palit tayo, Mike, ah. Ito sa akin eh, yan.
All right, thank you very much.
So, ilan taon mo na ginagawa yan?
I've been doing this since I'm 16, so I'm 31 now. So that's already 15 years of my life, yeah.
15. 15 years. So, most of the time, nasa radyo ka, yung mga ganyan?
I started on radio.
O yung mga dubber.
Yeah, I did like hundreds of animation. Napakarami na pong mga animation and telenovelas. But right now, I created my own company called Creative Voices Productions.
So you have, there are more people like you in your company?
Yes, we are like 300 people like me <laughs> in my company.
Na maraming boses?
Yes, ma'am.
300 people like you.
Because I started the very first and the only voice acting school in the country called Philippine Center for Voice Acting.
Ah.
Do you believe that it's something anyone can learn, or it's either you're born with it or not?
Both, I can say. If you have the interest and the love of this craft, I guess anyone can learn.
Mm-hmm.
Tsaka kung mahilig ka manggaya rin, ano?
Totoo po yan. Actually, this is just like 8 characters out of hundreds of characters that I can do.
You can
So, ilang characters ang kaya mo?
Well, speaking of characters, hindi ko siya binibilang kasi once na makita ko yung character, alam ko na kung paano siya gagawin. Like, halimbawa, yung bata.
lalaroin.
Sabi niya, pag nakita ko, marami kasing klase ng bata. May bata,
Ay, ako bata pa ako, ganyan. 5 years old pa lang po ako.
pwedeng sabihin na,
Ha? Ako, 10 years old na ako eh. Lolo, kamusta na po kayo?
Ay, apa, kamusta ka naman? Eh, medyo ako, 60 years old pa lang ako. Meron pa akong tatay, buhay pa yung tatay ko. Ay, nako, buhay pa nga ako. Ako bungal lang eh. Di ba mas matanda yun?
<laughs> Ang galing.
Ang galing!
something like that.
Pocholo, bonggang-bongga ka, ha? Dahil dyan,
Dahil dyan,
All right, thank you. <laughs>
<laughs> Ah, di ba? Nagising lahat ng tao. Oh, na, ay, okay, pwede kang gumalaw. Parang na-stuck siya, te. Yan.
dito ka, Pocholo.
Na starstruck ako sa inyo.
Oo. So, Pocholo, saka muna. Habang patingin ko dyan, taas ang kamay, ilagay sa may kilikili. Konting amoy lang. Pwede. Okay.
Mabango yan, mabango.
Baba, patingin ko nga. Ay, mahaba ng konti ang daliri ni Pocholo. Patingin ko ang sukat. Mahaba nga.
Okay, game, Pocholo.
All right.
And here. O, para naman dun sa mga gustong sumali sa advocacy mo, may number ka bang pwede nilang tawagan?
Yes, ma'am. You can call up 2396468 or you can visit our website at www.creativevoices.com or you can visit my own website, pochologonzales.com or Pochology. GY po yung huli, pochology.com. And we have workshops every 3 months po. And so far we have like 100, 300 graduates and almost half of it mga nagvo-voice over na.
Okay.
Okay.
Na iba na papanood yung ginawa nila dito sa GMA7.
Okay, thank you, Pocholo.
Thank you very much, Pocholo.
Maraming salamat, ha.
All right, thank you very much for inviting me.
Oh, huwag ka malikot dyan, ha.
Diyan ka lang
Diyan ka lang, ha.
All
Dito muna
muna, ha?
right.
kami, ha.
<laughs>